Limang buwan nang walang tigil sa pag-iyak si Kuya Joel simula nung mawala ang kanyang tatay. Bakit gano'n na lang ang pagdadalamhati ni Kuya Joel? Hindi ba kinaya ng kanyang isip ang pagkawala ng kanyang ama? Kitang-kita ang takot sa pag-iyak ni Kuya Joel dahil ang pangamba nito'y mawala na din ang kanyang ina. Ating panoorin ang kwento ng buhay.
Kuya Joel, ano ba yung mga gusto mong sabihin kay mama mo? Gusto kong marinig.
Mama, pasensya na po kayo. Wala po talaga ako maitutulong po sa inyo. Alam niyo naman po sitwasyon ko ngayon.
Good morning po kaTechRam and sponsor family. Good morning po sa inyo. Ah, uh, iba-vlog po tayo ngayon. May humingi daw po ng tulong. At ito po ay nanghihingi ng saklolo. On the way po kami ngayon doon with Tatay Ram.
Morning po mga kaTechRam, sa ating pong mga ano dyan, sa ating pong mga lolo't lola, mga tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya. Morning po.
Sige po, mamaya na lang po ulit.
Morning po. Mm, siya. Mm. Kailan po siya ganyan, Nay?
Eh, nagmula lang po nung kamamatay lang po nung ama niya.
Hmm.
Eh, pagkamatay ng ama niya, ayan nagkagaganyan na siya. Tapos po, nagtrabaho po siya doon sa ano, sa Bustos, sa Bagbagit.
Ah.
Eh, napay nakainom po siya. 'Di di ko alam kung ano ginawa sa mga kasama niya, ngayon naalala niya, tapos sumasakit ang ulo niya.
Hmm.
Tapos, eh, ano, iyak ng iyak, kaya yakapin kahit mga ano diyan niyayakap. Sabi niya, "Mga kasama patawad."
Hmm.
Sabi ko, "Anak, tama na kako 'yan, nahirapan na ako, eh."
Hmm.
Wala na nga nata wala na kako tayong makakain, wala na si papa. Wala kang makatulong sa akin.
Hmm.
Saka ako gaganyan ka pa. Eh, sabi ko nga, humihingi na ako ng tulong din sa pamangkin ng asawa ko.
Oo.
Na Sana matulungan kami ng anak ko.
Hmm.
Eh, gusto po namin papagamot, wala po naman po kami, wala po akong pera, eh, ano sana, wala po akong kamag-anak po dito. Yung kamag-anak ng sister ko. Eh, hirapan din naman po sila.
Ah, kailan po namatay yung asawa niyo, Nay?
Ay, yung ano lang po, yung nine.
Oo. Hmm.
Eh, kami sa pagkain, lumalakad ako para wala po ako sa ano, gusto ko lang mag maghanap buhay para makakain na yung anak ko para hindi magtuloy-tuloy yung sakit niya.
Yeah.
Eh, wala naman akong magagawa, minsan mahina na po, mahina naman ho ang katawan ko.
Hmm.
Eh, yun nga, yung ano namin, tinutulungan namin.
Opo, kalma lang po kayo muna, Nay. Naalala niyo po yung asawa niyo?
Opo, eh, kasi po yung anak niya nga may sakit po eh.
Hmm, kalma lang po muna kayo. Huwag ho kayong mag-alala, nandiyan ho ang ating Diyos, no? Hmm.
Opo. Naniniwala naman po ako sa kanya na marami marami po siyang natutulungan lalo na sa pag nandito po ako. Hindi naman po ako napabayaan ng pamangkin ng asawa ko.
Hmm.
Kaya lang, talaga pong gano'n, konting tiis lang, kailangan gagawa ka para makakain ka.
Hmm. Hmm.
Kahit tulugawin mo lang yung kinikita mo.
Sa ngayon po ba, saan niyo kinukuha yung pangkain niyo, Nay?
Nangangangkong lang po ako tapos nangangalakal.
Ah.
Ayun, eh, nangangalakal kanina doon yun, hinahanap na ako doon.
Hmm.
Para lang ho kami may isasaing.
Oo.
Eh, sabi ko, sana tulungan mo ako ng Papa Jesus na matulungan mo ako sa buhay ko ng ganito na wala namang asawa ko, wala namang tutulong sa akin. Yung anak ko eh, gusto ko lumakas sana siya, mapagaling.
Hmm. Hmm. Sige, Nay, ano muna, kalma muna kayo. Baka may inom po munang big, ano, tubig. Inom po muna kayong tubig, Nay. Hmm.
<coughs> Mabuti nga po pinapatira po kami dito ng pamangkin ng asawa ko.
Ay, hindi ho to bahay niyo? Hindi niyo po bahay pala to?
Hindi po. Hindi po, nakikitira lang po. Yan po ang may-ari niya, nakikitira lang po ako dito.
Ah. Ah.
Tapos po, yung kalan po namin, doon lang po kami nagluluto pagka meron po kami iluluto.
Saan ho?
Iyan po yung kan bato na yan.
Ah.
Pag meron kami iluluto mag-ina.
Hmm.
Nung buhay yung asawa ko, hindi ako nahirapan ng ganito.
Hmm.
Bigla lang ho siya kasi nagkakaganyan po eh. Bigla lang siya nagkakasakit.
Eh, sabi ko nga, "Papa Jesus, tulungan mo sana ako, pagalingin mo sana yung anak ko."
Hmm.
Matanda na ako, di ko na di ko na di ko na kaya magtrabaho ng mabibigat.
Hmm.
Tapos, eh, tulog ako bago ko ano, magsasalita yung anak ko, "Ma, 'wag ka nang iyak ma, baka mayroon din papatay sa atin." Eh, siyempre po, eh, natatakot po ako.
Hmm. Sa ngayon po, kumain na kayo?
Pwede pa po kami kumain.
Hmm. Wala ho kayong ano dyan, masasaing dyan?
Binigyan po kami kahapon po, binigyan po kami ng sa pansaing, na sinaing na po namin.
Hmm. Pwede po malaman ang pangalan po nung anak niyo?
Joel po.
Pa?
Joel.
Joel?
Opo.
Ilan taon na po siya?
twenty-eight po.
Nakapag-aral po siya?
Grade five lang po 'yan.
Grade five.
Opo. Eh, hirap lang po kasi kami.
Hmm.
Minsan po may trabaho, minsan po wala.
Hmm.
Anak
Ano po ba siya, panganay?
Panganay po.
Panganay. Nasaan po yung isa niyang kapatid?
Wala po dito, eh.
Nasaan po siya?
Nandoon po sa malayo, 'di na lang po umuuwi rito.
Nasa malayo. Ba't po nasa malayo siya?
Eh, ano po yun, ampon ko lang naman po sila.
Ah, tapos yan yung talagang anak niyo?
Opo.
Kailan po wala sa inyo yung isa?
Eh, ano na po yun, mga ano na po, mga apat na buwan na po yun.
Apat na buwan.
Hmm. Eh, ano nga po, baka kako sakali dadalaw, mabigyan ako ng pera para mapagamot yung kuya niya.
Hmm.
Eh, kaso wala man wala talaga akong walang pera naman po anak ko.
Hmm.
Eh, iyon, eh, pagka ano, yung pagkain namin, taga wala talaga yan kung minsan nagbibigay yung pamangkin ko, tapos yung ali ko, yun.
Hmm.
Laging hinahanap ako, yung papa niya, papa raw niya.
Oo.
Eh, sabi ko, "Anak, wala na kako si papa, eh."
Hmm. Ay, nahanap po po ang papa niya.
Opo. Na
Nakita niya ho bang nakaano yung papa niya?
Opo, niyayakap pa po niya yung nakaburol na papa niya diyan.
Ah. Baka nagugutom, nagugutom po siya.
O Hindi po, eh, hindi naman po yan, kumakain naman po.
Hindi naman. Yun ho talaga doon sa pagkawala ng papa niya.
Opo, yun ang inaano niya, yung ano yung isip niya. Nagulat lang siya na iniwanan inaiwan na si papa niya.
Hmm. Dalhin ho natin sa psychiatrist.
Opo.
Hmm. Ito yung Good Samaritan dito. Pakilala ko lang yung Good Samaritan. Ah, ba't ganun na lang yung concern mo sa kanila?
Eh, kamag-anak po sa namin, kamag-anak din na malayo na tas ganyan nga, nakita ko na lagi namomroblema yung tiyahin namin.
Hmm. Oo.
Kaya sabi
Hindi mo na kinaya.
Okey. Buti naisipan mong ilapit sa'min.
Matagal ko na po kasi ilapit kaso busy din po kasi ako kasi meron akong business na yeluhan.
Hmm.
Wala akong time, kamukha kahapon maaga kaming kaso kayo pala yung lumabas nun, eh.
Mm.
Kaya naghahanap ho namin talaga, talaga ako baka sakaling maano po kayo, maabutan pa.
Yeah. Ah, hmm. Pero thank you sa concern, ah.
Oo.
Thank you sa ano, siya ho ba nagbibigay ng pang ano, pinansiyal, pagkain, Nay?
Opo, nagbibigay po yun.
Hmm.
Saka po yung ali ko po, tapos ano po.
At saka si Ale. Dito po, ito rin pala. Ito yung palang nagpapatira. Ano po pangalan?
Pinagamot ko po yan eh.
Hmm.
Mary Jane Romulo.
Si si Mad
Pinsan ko po siyang makalawa. So ako po, yung parang tinuring ko sa kanila, parang hindi na iba.
Ah. Mm.
Eh, noong pong pandemic, nasa akin na sila noon.
Mm.
Nabalik po sa sa Bustos, nakikiupa lang ho sila doon ng bahay din.
Mm.
Eh, nung pong mamatay yung tito ko, dito binurol. Tapos nga, ayan, nung nauwi ho uli doon, bumalik po dito, may sakit na.
Mm.
So ako po, pinagamot ko sa Cabanatuan. Walang ano, psychiatrist, ibalik daw, i-check up. Eh, wala akong, yung karmatyo ko, walang driver.
Mm.
Hindi ko mapa...
Hmm. Ah, so hindi pa ho pala siya napatignan.
Oo, ang pinatingnan ko po siya sa emergency, doon daw sa Cabanatuan ko dalhin.
Akala ko napatignan na.
Nung dinala ko doon, wala yung psychiatrist, doktor sa, ano, yung doktor po siya sa stroke ang tumingin.
Mm. Hmm.
So binigyan siya ng gamot na pang one month.
Doktor sa stroke?
Oh, yun po ang tumingin sa kanya.
Hindi ho pwede yun.
Yun nga po, sabi, bumalik daw kami para tingnan talaga yung sa isipan niya, yung psychiatrist.
Mm.
Eh, nung one month pong pinainom yung gamot niya sa, kasi sumasakit daw ulo niya tin, matindi.
Oo.
Pinainom ko po noon.
Oo.
Mahal nga ho yung gamot niya, kaya sabi ko nga, ilapit na sa inyo na, kaya nahihiya rin ako.
Mm.
Dahil kailangan matingnan na, dahil lumalala.
Mm.
Makulit na siyang masyado, yung gusto niya payakap, puro sorry, patawad.
Mm. Oo.
Eh, hindi ko nga, ba't lagi nanghihingi ng tawad? Sabi ko, sa Lord ka manghingi ng tawad, pinatawad ka na.
Oo.
So sabi ko, ilapit na natin kay, kay TechRam.
Opo. Wala po yun, pero ako thank you po sa ano, yung pagmamalasakit niyo sa kanila, yung yung ma napakalaking bagay napakalaking bagay ho 'to yung pinatira niyo sila dito.
Oh, kahit pa po, kahit noong pa hong pandemic, na, nasa akin ho sila ilang taon ho dito.
Di sila nalalamigan, may natutulugan.
Kaya ako nagpapakain, oo.
Bale four years na po. Hmm.
Tapos ngayon, yung isa rin ho sa Gapan, kinupkup ko lang din, naawa ako, nadaanan ko eh.
Oo.
Nasa, nasa ano.
Thank you po, ah.
Oh, thank you.
Thank you po. Opo.
Eh, salamat din po.
Sa ating, ah, Good Samaritan dito.
Mm.
Ano po, try ko lang ho munang kausapin si kuya.
Oo.
Salamat po sa pagmamahal.
God bless din ho, salamat.
Pero si God na ho ang bahala sa inyo, ha? Thank you po. Ano po yung gusto niyo sabihin sa kanya?
Eh, ang masasabi ko lang po sa pamangkin ko na yan, na maraming salamat sa pagtulong niyo sa akin, na sana hanggang wakas ang pagtutulong niyo sa akin. Maraming salamat, Mary Jane.
Mm. Mm.
Naawa ho talaga ako sa kanila eh.
Mm.
Ayun, pamangkin, bisan ko eh.
Mm.
Ay, lagi lang po siyang umiiyak.
Naiyak siya, Kuya August.
Lagi, huwag daw siyang sawang kong tulungan.
Tulungan niyo si Tatay Ram, umiiyak na eh.
Yeah. Kuya Joel? Pero, pero nakakausap niyo naman ho siya?
Opo, anak.
Lagi po siya natatakot.
Ah.
Anak, ano ka, kausap kausapin kakausapin ka ni kuya.
Para daw may gagawing masama.
Hindi, sige po. Okay lang.
Ayaw daw niya mawala yung mama niya, ayaw niya mawala sa tabi niya.
Um,
Dito lang ako kausapin.
mm, ah, sige. Pwedeng tabihan niyo siya. Iyan nga.
Ba't ka naiiyak?
Ganyan siya lagi daw. Mm.
Anak, walang mag-ano sa'yo anak, ito lang si mama oh. Dito lang tayo, walang mag-ano sa'yo. Binisita ka lang ano.
Kaya tutulungan ng paggamot.
Mm.
Pag-psychiatrist ka na.
Binisita ka lang, papagamot mang bisita mo
Wala kasi kami service eh, hindi padala eh.
Okay lang yan. Huwag ka masyado mag-isip, ha?
Nangangalakal.
Mm. Parang ang, parang, parang ang bigat nung kanyang ano, dalahin eh, no?
Hindi ho ganyan dati yan, hindi ho ganyan. Hindi ho siya ganyan dati eh.
Tatay Ram, umiiyak.
Ay, walang ginawa, di umiyak.
Mm. Lagi daw siyang ganyan.
Ganyan.
Sorry, lagi naga, naga, gusto niya payakap.
Mm.
Huwag yan, yan si Tatay Ram, matutulungan ka niya. Mabait si Tatay Ram.
Hindi daw siya, ayaw rin niyang um, mawala.
Sana pagpapala.
Hindi daw magsasawang tulungan daw sila.
May sinasabi siya. Okay lang, lagay ko to? Lagay ko lang dito. Ano yung gusto mong sabihin, kuya?
Takot lang po ako, sir. Baka po mawala po si mama.
Ha?
Hindi po boses niya.
Tatakot lang po ako baka po mawala si mama.
Ah, natatakot siya. Baka mawala si mama.
Ang depression.
Hmm. Pwede ba sabihin mo sa akin ano yung mga naiisip mo, kuya? Baka may... Ha?
Sorry na po. Sorry na po kung naambugan po na naman po ako. Sorry na po.
Hmm. Gusto kong malaman ano yung pinagsosorry mo, Kuya Joel? Ano yung pinagsosorry mo kay mama?
Hindi ko po kasi siya matulungan eh.
Hmm.
Hindi po ako makakilos ng maayos po, sir.
Hmm. Ah, pwede ba malaman ano yung gusto mong gawin? Ano yung gusto mong maitulong kay mama mo?
Maaari po sana mahuli na lang po ako para hindi na po maano si mama.
Hmm.
Putik niyo, oh. Kuya Gus.
Gusto ko niya kasi makatulong sa mama niya, kaya siya, pinipilit ko niya, mag, gusto niya magtrabaho raw.
Oo.
Para daw mama niya, yung matulungan niya.
Huwag daw mapahamak si mama.
Matulungan ko na raw siya.
Teka lang po.
Pero may time, Nay, may time po na hindi naman siya laging umiiyak na ganyan.
Meron na oo, may time po naman siyang hindi umiiyak. Eh, 'pag may ano, kadalasan siya umiiyak talaga tapos yayakapin, yakam yayakapin kami rito. Ngayon, eh, siyempre naano naman po kaya kinagalitan ko po sabi ko, "Anak tama na, eh, iyak ka ng iyak, yayakap ka, tama ka na kako.
Hmm. Hmm.
Kung gusto mo kako matulog ka," sabi ko gano'n sa kanya. Eh, "Mama, ayokong mawawala ka baka masi baka mapapatay daw ako." Sabi ko, "Anak walang kakong papatay sa akin."
Hmm.
Eh, "Natatakot lang ako mama baka mapatayin ka." Eh, di siyempre naiyak na naman, eh, mamaya 'pag sabi ko 'pag nagalit na po ako sabi ko, "Tahan na, 'wag ka na iiyak."
Ah.
"Opo mama, hindi na po ko iiyak."
Hmm.
Ta's mamaya po, mamaya kami tanghali, eh, tatabihan yung ano niya ako, iyakan na naman ako, "Mama ayokong mawala ka."
Hmm.
Kaya po ako nahirapan ako sa anak ko, eh.
Ah.
Hirap na hirap ako sa anak ko tapos yung mga pamangkin ko. Kaya po humingi ako tulong sa kanila sabi ko, <sniffs> "Mary Jane, sana tulungan mo sana ako mapaano lang kako yung anak ko, mapagaling lang kako." Eh, di man ako nag-ano kakain ng kahapon pa sana po kami napunta sa inyo, eh.
Opo. Pero kumusta siya, Nay? Kumusta siya nung hindi pa siya ganyan?
Eh, okey naman po siya ma masarap po 'yan makipagkihalubilo sa tao, mabait.
Hmm.
Yung ano lang po, yung mamatay na yung ama niya, nagkaganyan na siya.
Opo, hindi po, ano po yung naitutulong sa inyo, gawaing bahay, ano pong ginagawa niyong gano'n?
Ano po 'yan, nagtatrabaho po 'yan ng mabibigat.
Hmm.
Yung mga ano, trabaho na pahinante, pispan.
Pahinante, nagpapahinante siya,
Opo.
Iitik.
nagpa-labor, tapos ano pa po,
Opo, gano'n.
Iitik.
nag-iitik din.
Opo, 'yan trabaho po niya tapos nangangangkong po kami mag-ina.
Sususo.
Hmm, nagsususo, nangangangkong.
Nagsususo. Opo.
Ganon siya kasipag nung hindi ho siya ganyan.
Opo.
Kuya Joel, ano ba yung mga gusto mong sabihin kay mama mo? Gusto kong marinig. Mm. Sige, labas mo lahat ng mga ano mo, labas mo lahat ng mga yung makakapagpaluwag dito sa damdamin mo.
Mama, pasensya na po kayo. Wala po talaga ako maitutulong po sa inyo.
Alam niyo na po sitwasyon ko ngayon eh.
Hmm. Hug niyo po, Nay, yung anak niyo.
Anak, mahal na mahal kita, anak.
Pakiusap po. Sana po, huwag niyo pong pabayaan si Mama. Kung sakali mawawala po ako ba?
Hmm.
Ayan, tulungan niyo na. Tulungan niyo na po.
Kahit anak nahirapan tayo anak, magtitiis lang tayo pagkat basta magkasama lang tayo anak.
Mahirap nga po, ma. Hindi na nga po ako makagalaw ng maayos, ma.
Manalig lang tayo anak kay Papa Jesus, pagagalingin ka rin anak.
Tatakot po ako na mawala kayo.
Hmm. Ano yung kinakatakot mo, Kuya Joel? Pwedeng malaman yung pag nawala siya, ano bang ano?
Tata- Tatakot po ako, sir, eh. Kada kilos po.
Hmm.
Kada kilos ko po, sir.
Hmm.
Tuwing ano lang po ni Mama po.
Hmm. Di kasi naiintindihan ko din si Kuya Joel eh. Kawawa, kumbaga, kakaano lang ng papa nila.
Parang takot po siya mag-isa. Parang kahit nawala yung papa niya.
Hmm.
Siya ulit kasi, kasi po, parang trabaho po.
Kuya Joel, ano yung gusto mong ano, ano yung gusto mong gawin natin?
Hindi ko po alam, sir. Hindi ko po alam kung ano po pwede ko po sabihin, sir, eh.
Hmm.
Gusto ko nga po sana tulungan si Mama. Eh kung mawawala naman po si Mama, paano po yun? Hindi ko po alam ang gagawin ko po.
Hmm. Pero pero sa ngayon, ano yung gusto mong gawin?
Humingi na lang po ng tawad po sa lahat po ng pagkakamali ko po.
Hmm. Huwag kang masyadong ano, huwag kang masyadong malungkot. Pero napapaupo niyo naman po siya. Kung ano, upo ka muna.
Ako nga. Hindi ako aalis, hindi.
Baka daw aalis siya.
Ayun o.